Kakarating lang namin sa Toronto, Canada, at ako'y labis na nasasabik sa mga bagay na gagawin ng Diyos dito sa Toronto sa loob lamang ng ilang araw. Ngayon, bago kami umalis sa paliparan, nais kong iwan ang aking aklat na Unlock Your Deliverance upang matagpuan ito ng isang tao. Ako'y lubos na nasasabik kung sino ang kanyang ihahatid sa aklat na ito. Isusulat ko ngayon ang isang maikling mensahe sa loob nito. Kung kailangan mo ng himala, basahin mo ito. May mga himala na mangyayari sa iyong buhay habang binabasa mo ito. Nasasabik ako para sa sino mang makakakuha ng aklat na ito dito. Naniniwala akong mababago ang kanilang buhay at napakaganda kung sakaling matagpuan din nila ang video na ito balang araw. Pagpalain ka nawa, mahal ka ng Diyos sino man na makakatanggap nito. At ako'y nananalangin, Panginoon, kung sino man ang nangangailangan ng kalayaan at kagalingan, naway makit siya sa aklat na ito. Ilalagay ko ito mismo kung saan ako nakaupo ngayon. Ibinabahagi ko ang kapangyarihan ng Diyos o anointing para sa taong ito na nangangailangan ng kanyang paghipo.
Hallelujah.
Napakasaya at nakakasabik. Alam kong kikilos ang Diyos.